Uh, may bagong baba dito. Avanza. Ayan. Tingnan nyo muna doon para makaano, oh. Tinitingnan nyo. So yung mga boss, ito na yung ano natin dito sa Avanza na tinowing, no? Dito sa nakaraan. So ngayon lang natin sa masikaso kasi uh, medyo busy si Kuya mechanic. Ngayon, na ito yung H, uh, ano ng wiring. So hindi po kami nagkalas ng wiring niyan, dinala sa amin yan, nakaganyan na yan. So ang history nito mga boss, namatay lang daw sa takbo. So dinala sa akin yung E C U, pinaparepair. Tapos nung pagpunta ko doon, okay na yung E C U, may check engine na, hindi pa rin umaandar. So sinuggest ko doon sa may-ari, kung hindi mapapaandar doon sa shop na pinanggalingan, dadalhin sa akin. So dadalhin dito sa shop. Kaya nga nung uh, tatlong araw, tumawag sa akin yung may-ari, tinowing na dito, no. So ngayon, uh, tinaano ni Kuya yung, tinitingnan ni Kuya yung uh, crankshaft sensor dyan.
Crankshaft.
So kasi may sinasabi yung mekaniko, ano yun Kuya? In advance sila, ano yun?
In advance yung ano, eh, timing chain to ah.
Oh, ewan ko, ba't yun ang ginawa nila dyan sa ano? So, na-troubleshoot namin mga boss na walang uh, command galing sa crankshaft. So, titingnan natin yung wiring niyan.
Check muna natin, tas bago timing.
So, uulitin namin lahat ng ginawa nila, no? So, kung ano yung nakikita dito, doon pa to galing sa mekaniko na unang gumawa. So, pangalawa na naman kaming gumawa dito, no? So, update ko kayo mamaya pag na-check ni Kuya lahat-lahat at napaandar natin. Yun lang, thank you. So, yun mga boss, so ito na yung update natin dito. So, naayos natin lahat yung sa wiring. Ito naman, babalutin na lang natin to. Yan. So, titingnan natin mamaya kung mapapaandar natin siya, no? Ayan. So, ayusin na lang natin to. Tapos yung ibang ano, uh, wiring dito, balutan natin ng insulator para magiging hindi siya gaano pag nagagasgas, no? So, dahil ito mga boss ay tinap overhaul na dun sa ibang shop, maraming kulang na tornilyo. So, dinala sa akin to dito, nakita nyo naman, nakatuwing na lang, hindi na umaandar. So, namatay lang daw sa takbo ito, tapos ayun na, hindi na napaandar mga boss. So, hanggang tinap overhaul daw nila kasi may problema doon sa sa makina nga. So, Natapos yung top overhaul, hindi pa rin umandar. Nirepair ko na yung E C U. Tapos okay na, hindi pa rin nila napaandar. Sabi ko pag ganun pa rin, dalhin sa shop kasi i-troubleshoot natin yung wiring. So ito na mga boss, no. Ah, kabit ko lang muna lahat ito, tapos testing natin kung okay na yung ginawa natin. Okay. Hello mga boss. So ito na yung update natin. So ito yung update natin dito sa Toyota Avanza. So nabalik na natin lahat. Naayos na natin yung wiring. Pati dito. So goods na yan mga boss. Ayan o, oh. Goods na yan o. Yan, tapos ito sa aircon. So yung sa aircon na sakit na lang dito kasi kinat nila to eh. Ayan. So paandarin natin mga boss, no. Ayan natin kumandar. Baka mahulog yan ha. Natin kung kumandar siya. So, oo natin. Ayan, oh. So, one click na lang. Umandar na siya kaagad. Ayan na. So, ito na yung ano ni sir, no?
Tanggalin ko na kaya.
Ah, tanggalin mo na. So, solve na natin problema ni bossing dito. Kaya lang yung gas, konti na lang yung mga boss, nakailaw yung gas eh. So, ito na yun. Ah, babalik na lang natin yung mga tinanggal dyan. Tapos yun, okay na yan.
Pato na yan, mali.